Hi guys! This is your Miss Universe. Ang ganda ko. Papunta tayo na ang Hinaguan Farm dahil today is the wedding day. And we're gonna go to and we're gonna be the host. So, this is my outfit muna papunta doon. Pero, meron tayong outfit mamaya para sa program. So, this is my outfit for the V O. And then, later on, may outfit tayo para sa ating uh, wedding program. Wait lang. <laughs> Tawag pa ako ng taxi, guys. <laughs> So, we're super excited. Everyone is excited. Ako naman, ngayon ako pupunta ng farm dahil nag-birthday pa ako kahapon sa Balingasag. <laughs> It's my, ano siya? It's my college um batchmate. Ah, di, classmate muna ako siya sa college. So, nag-birthday ko guys kahapon. So, see ya Hinaguan Farm! Guys, papasok na tayo ng Hinaguan and wow, ano si Gigi. Well siya, this is the mani uh, manikin ano? Manikin para sa gown ng ating bride, oh, di ba? So, ano na siya? For a video, picture purposes, parang gano'n. So, let's go. Ano gigan? Imara, G? Ah, okay. So, let's go, guys. Guys, ang susuotin ng ating groom at ating bride, <laughs> di ba?
One,
Para mga aswang lang.
three, one,
So, sila din ang ating S D E, photography and videography.
two, three,
Ayan. Ito naman ang ating uh, fruits.
two, three, check,
Kung nagtala sa Ate Macy, pagtalabati si Ate Macy.
check,
Fruit stand. Meron din dito, oh. Best wishes from Ninang Macy. Ah, di ba?
check, one, two,
Bimbo and Donna. Tsada ko, ay pagkorba. Yan.
check, one, two,
And then, ah, yan na. Ang ating welcome to wedding of Mapaypay Er.
three, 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 one, two, check,
Yan na, guys. The stand. The area, guys.
three, check, one, two, three,
So, tignan natin preparation doon sa ating main event. Yan na, let's go.
check, one, two, three, check, one, two, three, one, two, so, check, three.
<laughs>
Ay, kusga lang ni. Nindot lang eh.
Wala pa bro. Usa man ni? Man mga plaque of churba.
Input, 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 input,
Ah, by table. So, by table kay mabuak, mamahalon. Ah, di ba? Ah.
check, one, hey, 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 hey.
<laughs> Di ba?
Hey.
<laughs> At may lechon doon.
Check one, check.
Bawal ang lechon sa video.
Check one, check.
Ayan na, nag-S D A na sila guys.
E. Check one, two. E.
Ayun po.
K.
Ayaw pagkanta, mic check lang.
Check. Check.
Ayaw pagkanta, test lang, test. Yan, ito lang venue.
E. Okay na.
Nag-set na sila ng L E D guys, or L E D wall. Tapos <laughs> papahulan na guys yung bako. Lord, ayan siya papahulan, Lord God. Ayan na. Yan! Na ating mga table set up. Ayan, so wala na mga ano sa table. So dyan. Yeah, later on. Magiging arrange na to later on guys. Kasi yung sinasabi ko, dito siya papasok guys. Ayan, wala na mga bato na. Ito mga bato para bugat no. Ayan guys, doon na sila mag wedding chorba. O, diba? Maganda guys.
Mar, sa'yo pa mo kinahanglanon, Mar, sa program, Mar.
Music raman.
Wala na ka mga drama-drama.
Wala.
Dili na ta magkuhan.
Bisi ka gipahita ko asa ka oy naman di ka nasunod. Ayan guys.
Ikaw na bahala, ha. Assist lang sa imo.
Ah. Why nara naman mga cake mao naman.
Mar, na kami mga presentation, Mar.
Oh, nagchika naman. Ah. <laughs> Thank you so much. Dapat siya sa dapat siya sa ubos. So we're very excited. Later, ayan na. Ayan guys. Si Gwen para sa as a singer later on, di ba? Yan mga bisita ni Donna. Mga batchmate man mo sir na. Cousin mo ni Donna. O sa'yo masulti kay Donna, madam.
Congrats.
<laughs> Congrats ra.
<laughs> Congrats sa kadugay nila nga nag-uban.
Lagi no, marag pila guys ra ka years?
Oo.
ten?
Oh, taon-taon na po. Taon-taon na.
Taw-taw talaga sila.
Taon-taon taon na na Unta, siya. Makakuan na. Nanay bibi dayon.
Mao pod among gipangandoy pohon. Kay first wedding pohon ko na baby first bunyag po dayon. <laughs> Kay mana mo nagdebo kay to siyang cousin, nagdebo na dani ba? So karon wedding bunyag na po dayon pohon. <laughs> Bilbil sa mo. Wala to wala tag sa nagkaon na mo. Ah, lagi sige go. Wala to sa kay five pa mo. Wala mo gigna nga five pa.
Ay,
Mao lagi.
Ano
Sakto sa na. Sige, kutingkod sa. Thank you. Yan guys. Yun ang mga bisita ni Donna. So ayun sila sir. Hi, batchmate. Friend mo ni Donna. Sa ako ah? Brenda siguro. Ha? <laughs> Gatox na. And, and ito yung part ng ating S D E guys. At, at dito naman, merong, sa tawagan eh, um, pick up. This is the pick up pick up, pero wala, hindi pa na set up kasi hindi pa na-deliver yung mga kakanin. So dito ang ating canteen guys.
Ah! Wala lang. Oh, walay walay sudan? Charot lang ay. <laughs> Dito sila itching.
Hi.
<laughs> Pero kuan kayo nagkuan ko yung birthday ko gabi eh.
Ah.
Ito ko balingasag.
Host.
Ah, dito guys. Ito this is the ano mga tanim. Ayan si Kuya Pat. Kanon na ya? O, di ba maraming kanin kasi maraming tao later on. Oh. Lungag balabala. Ay! Ayan. Hahadla ako sa iyo. Bayot, practice sa si Gwen. Kaya sa singer siya niya. Uy, auntie, ikaw sunod ah! Ay. O, sa man imong kuan? O, sa imong message kay Donna o kay Bimbo?
Mag-message ko. Karon na?
Ah, o sa imong, ah.
Ah, amin ako.
Karon na, unsa man? Gamay lang.
Malipayon sila. Malipayon sila nga couple.
Malipayan. Pero mag-message ka unya ha.
Wala, wala na.
Di unya ba sa program?
Oh, na di.
Ah, magpanyapon ka. Ha? Imo nga po?
Oh.
Hi.
Flower girl.
Gapon ra ka day? Gapon ra ka?
Oh, gapon rabot. Gapon rabot.
Yeah, welcome te. Alalay! Ah, dito na ang area ng ating bride. Oh, di ba? Makeup, makeup na siya kay. Aray ko. Gwapa ka itong bride bayat.
Dam, nakasukod na to yung mong spark sa imong mama, dam.
Wala pa, pani pa nako.
Aman siya.
Wait lang, ito na ko.
Pangako sa'yo.
Ay, nagpagkanta day. Istorya lang ka. Yan.
Sa hirap at... Wala si Princess Sarah.
This is a Rambo.
Niya inapi-api din. Unya siya din ang kuan.
Si?
Talak.
Sino si? Isa ka siya.
Talak.
Iya mo na kuya. Di mo dito si imong kuya? Mark Ayan, asa to? Ayan J? Ayan James? James Ayan?
Ale, pahingi po ng barya.
Bako.
Ale.
Saba to. Hi! Wala pa rin ka nag-ready. Kasi mga viewers yan, apel ka day? Flower girl makaday na.
Ay, di na plansya mo.
Oh, di ba? Kamo kasabaan. Oh, kamo rin kasabaan. Paplansya na siya.
Extra mo.
Ah!
Ba.
Ang ating pika-pika, guys. Papunta doon. Yan. Oh my God. Sa mani. Nay, tela ni Bruno. Ay, mo ha? Bong, bongga lagi ka. <laughs> As, ano, supplier. <laughs> Dito may mga loto-loto version. Pack. Oh, wow, chop suey. I-blush ni mo tanan gulay, ting? Oh. Oh my God, that's escabeche, guys. Ilong ba yun? <laughs> Di mo na usa ba tot ana sa wedding baka ka karon.